Malaki kasi ang namemenos at nagagastos nila sa ganitong klaseng bahay kaya nauuso ito at trending ngayon sa internet yung mga ganitong klaseng bahay na half cladding, half cement. At kagaya nga po nung ipinagawang bahay na ito at eto nga ating matutunghayan at ibinahagi sa atin ni owner ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito at lalong-lalo na kung kanyang nagastos dito labor and materials. Kaya ito guys, siyasatin at pag-aralan po natin kung ito ba ay pwede sa ating lugar lalong-lalo na dito sa Luzon at ikumpara natin sa ating ipinagawang bahay na full concrete at ito nga half cladding, half concrete. At makikita natin ang napakalaki nga po ng diferensya kaya mas nauuso po yung ganitong bahay dahil malaki po talaga ang kanilang namemenos sa gastos. Kaya ito po ang ating tatalakayin at pag-uusapan ngayon. Ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ni Sir Yumar from Carmen, Davao del Norte. So guys, ito po ilista po natin, talakayin na po natin at umpisahan na agad natin yan para mapagbasihan natin sa ating pagpapagawa ng bahay. So ayon po sa details ni Sir Yumar, ito pong mga nagamit na mga hollow blocks, ayan po, yung unang hollow blocks na yan, yung pinaka half cement niya, ay 600 piraso po yan. Yan po ay number 4. And then guys, sa mga semento naman kabuuan, lahat po ito ay umubos siya ng 40 bags na semento. So ayan po, 40 bags na semento lamang po ang ginamit dyan. And then dito naman po sa mga bakal ay 10 mm at 8 mm po ang kanyang ginamit. At lahat po ito ay 32 piraso kabuuan. At ang kanya pong nagamit naman ng mga buhangin ay nakapagpa-deliver po siya dito ng isang load na elf. So yan po yung about sa structural na meron pong hollow blocks. And then guys, nakikita po natin, inumpisahan na po ang pagtayo ng kanilang frame ng bahay, which is ito nga po yung mga bakal na pamakuan or kinakabitan ng cladding. At ito na nga sa puntong ito ay nakabitan na po ng kanilang bubong at yan naman po ang ating tatalakayin at pag-uusapan. Kaya ito po, ilista nyo po ang babanggitin natin. At ayon nga po sa details ni Sir Yumar, ang sukat po ng bahay na ito ay 20 feet by 20 feet. Ito po ay meron dalawang kwarto at isang CR, sala at kitchen and dining area. So guys, kinonvert naman po natin ito by the meters at lumalabas na 6 meters by 6 meters. In total of 36 square meters. So ayan po, ang sukat ng bahay na yan. At ito naman po pag-usapan natin yung about sa mga bakal na ginamit, yero at cladding. So ayon po sa details ni Sir Yumar, sa mga bakal po ay gumamit sila ng tubular at meron po itong 14 na piraso. Ayan, na malalaki po yan at meron din pong tubo. Ayan yung mga pinaka-poste niya, karugtong po ng pinaka half concrete niya. At ito po ay nakagamit ng 20 piraso. And then gumamit din po ng angle bar, 5 piraso.
And then guys, sa mga C-purlins naman na kung saan yan po ay ginamit sa pagbalangkas ng bubong. Ayan po ay nakaubos po siya dito ng 20 piraso. And then meron din po ito yung metal stud. Yan po yung mga pinagpamakuan na itong kanilang mga cladding. At yung pinaka-frame na po naman yan, yung pinaka-window jamb, yan po yung kanilang tubular. So ito po nakikita natin sa puntong ito ay formado na nga po yung bahay at unti-unti nang kinakabit ang kanilang cladding. At meron na rin pong bubong. At ito nga guys, tunay ngang napakasarap sa pakiramdam na makapagpagawa tayo ng ating pangarap na bahay. Lahat naman po tayo ay ito ang ating pangarap para sa ating minamahal na pamilya. At kagaya nga po nito ni Sir Yumar na unti-unti niya pong pinagagawa ang kanyang pangarap na bahay. At ito na nga guys, ang resulta ay nakikita natin na nakaporma na. So ito po, tingnan niyo po yung po forma ng cladding. Nakikita po natin sa live video na ito. At ang kanila po mga frame ay bakal. Instead na kahoy, yung iba po, ay syempre hindi natin mamamalayan na baka ito yung inaanay. At tunay ngang na kapag tayo ay may sinimulan ay meron tiyak na tatapusin, na kagaya nga po nung na-feature na natin na iba, na step by step po nila itong ginagawa. At ito naman po kay Sir Yumar ay halos ganun din, step by step. Kaya nga ito po aalamin natin kung magkano na nga ba ang budget sa ganitong magandang panimula ni Sir Yumar na meron na po siyang bubong na color po ang ginamit at meron ng cladding. At ito na po, nakaporma na rin po yung balangkas nitong kanilang pinaka-division. At ayon nga po kay Sir Yumar, dito po sa yero ay gumamit po siya dito ng color roof long span rib type. At 0.4 po ang kapal niyan at dalawang klase po yan. Isa pong 4.9 ang haba at yan po ay nakaubos siya ng 9 na piraso. And then gumamit din po siya isang 4.1 ang haba at ito po ay nakaubos siya ng 9 na piraso din. Yan. 4.9 meters at 4.1 meters ang haba ng yero sa ganito pong sukat na 20 feet by 20 feet na nilagyan ng bubong na ganitong klaseng streamline type. Kaya 18 piraso pong yero ang kanyang nagamit. And then dito naman sa cladding, ayan po nakakabit na yan yung cladding na yan. So ayon po kay Sir Yumar, isa pong 8 feet ang sukat at 6 feet ang haba niyan. So yung 8 feet ay 13 pieces at yung 6 feet ay 10 pieces. Kaya total po na nagamit niya dito sa kanilang cladding ay 23 pieces kabuuan lahat. So ayan po, nakikita natin, formado na. So ayon kay Sir Yumar, sa ngayon po ay hanggang dyan na lang muna. Kaya ito nga guys, ang tanong, magkano na nga ba ang kabuuang nagastos dito ni Sir Yumar sa ganitong paunang gawa na yan na nga po ang inabot. At after niya pong mag-ipon, eh itutuloy na naman niya ulit ito. Ang importante nga ay may bubong na at napormahan na at nakita na yung style or setup ng bahay. At ang kagandahan pa dito, mas lalong sisipagin si Sir Yumar sa kanyang pagtatrabaho dahil meron nga siyang binubuong project na bahay na kagaya nito. Na tulad nga sinasabi natin na kapag may sinimulan ay may tatapusin. At bukod dun sa ating pamilya na inspirasyon, Ay inspirasyon din natin itong pinagagawa nating bahay na hindi natin namamalayan na unti-unti ito pala ay ating nabubuo na at ang dating pangarap lamang nating bahay noon. Unti-unti dahil sa ating pagsusumikap at pagtsatsaga, pag-iipon, ito na nga ay unti-unti ay namamalayan natin na ito pala ay natatapos na at naisa sa katuparan na ngayon. So ito po, ang nagastos po dito ayon kay Sir Yumar, sa ganitong sukat na 20 feet by 20 feet na meron pong dalawang kwarto at isang CR at ganito pong katayuan sa magandang unang panimula, lahat na raw po ng nagastos niya rito, labor and materials, ay gumastos na raw po siya dito ng 170,000 pesos.